guys to my vlog guys naglaba kami guys sa ano sa mga ano ni Kevin yung pamangkin ko na bata isip wala kasi maglaba sa kanya nagluvolunter lang kami guys hindi namin trabaho to pero nagvolunter lang kami guys kami ni Undoy dalawa o oh. yan inapakapakan na lang namin Walang oh, laundry nga, laundry nga. Oo, yung laundry, oh. Amo? Amoy-amoy. Oo, amoy. Amoy-amoy. Oh, <laughs> Dito, Inday. Amoy. Kapatid ni Kevin, guys. oh Oo, nandito, oh. Mga labahin. Ang dami-daming labahin, guys. Dami-daming lab labahin namin. Oo, oh, nandito pa. Labahin ni Kevin. Dami. Oh, Ganyan yung. Oo, uh, Oo, pareha. Parehata no. Parehata ta kita no. Oh, yan. Dami. Oh, dami oh. Grabe. dun pa. Dami, isang isang taon yata to. Isang taon hindi na labahan na. Ah. Nagbulong ka na lang kami. Kasi hindi namin trabaho to. Nah nahawa lang kami sa pamangkin ko eh nabata isip bata isip yung pamangkin ko kawawa naman kulonter lang kami guys <laughs> sayawin na lang doy <laughs> sayaw sayaw on doy sayaw on doy sayaw on doy sayaw on doy ikem bot mo ikembot bot mo ikembot bot Ikembot mo <laughs> Sayaw Ondoy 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 on Ikembot mo Ikembot mo Ikembot mo ang hibong lubot <laughs> Ikembot ang imong lubot <laughs> Ikembot mo, ikembot mo, ikembot mo, ikembot mo, ikembot mo. Katuwaan lang, guys. Kay na mapa sa iyang likod oh. Kay mapa. Kanang iyang mapa, katuwa na. Mapa na sa kata. Buhol. Amas. <laughs> sa amas. Sa buhol nga mapa na. Amas, amas. Sa buhol nga mapa na siya oh. Sa amas. Sa amas. Sa ito yeah, ay ato ay sa lihok dai. Ay lihok kay ukang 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 malikot mo na. Oh. Yon mapa niya. Mapa niya, mapa. Mapa sa likod niya. Oh. Ay tingnan niyo. Oh, yan. Yan guys. Oh, rose na gold. Yon, guys. Oh, ayan Oh. Ayun, kahit hindi namin trabaho to, volunteer lang kami. kawawa naman yung pamangkin ko guys. Yan. Sige. Babay na mga guys. Babay na guys. Yan, yeah, mag-ano naman ako. maglaba. Ayaw na si Undoy nga nagkuan o oh, nag naglaba. Dito <laughs> naglabas. Apak-apak niya. Apakan. Oh, Oo, ganyan. ganyan maglaba, apak-apak lang. Uy. Pasensya, Auntie. Hey, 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 Jo. Hey, Jo. Hey, Jo. Hey, Jo, hey, hey, Undoy na, Undoy. <laughs> Ako nagwasing siya, nag-ano diyan, nagapak-apak lang. Ayan, nagapak-apak lang siya. Oh. So guys, kwarto niya. Tapos na ba? Oh, sige, uh, pasok na naman ako doon. May aircon. Guys. Na, si Undoy. Ako dito ko sa koan, taro naman na po na po. ko karoon guys. Asa ba? Asa Dili, dito sa. Ako rin anak na Kaya waswasan ako na. Wala, wala. Wala, wala. Wala, Oo, waswasan na na po. Yeah, Waswas ko, guys. Dili, dito na na ako waswasan. Oo, oh, dito. Ah, sablo oh, diha, tablo. Diha, Magwaswas ko diha. sablo Tablo? Sa tablo? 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 green green. Green. Green, baby. Na ako na nangibutangan gibutangan guys ang in inidoro guys. Butangan na ako ng muriatic acid para ano yun lagyanan pa yun ng mga ano sundok. binisan ko pa yan. <laughs> Is that that? nasa gay. Kailan dio kare sa todo? Ah. Jillian, <laughs> pa. Yeah. Si Jillian <laughs> maney sagamay pa. Tayno. Eh. Jillian sama malisya. Bo pora manatingo. Holy Mary. Kani makakaraan na ning mga Kodak. Na si Mama usip pao. Hail. Oh. Hail ni Papa Crispin si Mama Ani. Pinasong. Si Daddy Si Daddy Cool ni mo ni? Cute no? ka ayo. Si Agaw, Agaw Jun. Do'y, si Agaw Jun dahil ni doi. Ha? Ah, ang dahil nakadugay na kain ng ilang lingkurana no? Kini kisama ni? li? Mami Madel. Ah, si Madel ni? Agaw Madel? Kani si Mama. Kani si Mami Ani. Si Agaw Madel si dahil ni. Nasaan? Nasaan si Agaw Madel. Kaya naman si Lord an at si Mama ni Anelo. na Kaya nanggama'y muna si an, Kaya si, si at, Marilo na. Kaya si Mama. Kaya si si Mama. Ma, papa, kasi si Mary Ann eh? si Mary Ann. Mary na? gamay. Naka nanggamay o si Mary Ann eh. si na. Ga, na gamay, o, si Mary lo, tungkol na as taas. Nga. Sana eh? Saan Basta kay kini si Papa Krispin ni o si Mama... Our Father. Ani? Si Akaw Madil. Give us to? same. ka to? What Kevin! Kevin, Kevin! Si Kevin, yan si Kevin na guys. Yan mga guys, si Kevin. <laughs> si Kevin guys. <laughs> <laughs> Tingnan mo si Kevin. <laughs> Asa ka man Ben? <laughs> <laughs> Kung sa'yo kuhaon ni mo Ben? Kanina <laughs> po'y atong hinloan sunod so dahil. Oh, Marami namang kahugaw o. Amo na po, po? Oh. Oh, niya atong Hello, Ani, guys. Kaya kini ang kwarto. Ay, kwarto oh. ni, kwarto nila ni ko, Ani, Marilo. Oh. oh, guys, oh, tingnan nyo. Um, ang oh. dirty, oh. Ang dirty, dirty, dirty. guys. Huwag man ka, di ay lagi. Huwag man lagi ka mag di ay. Hindi, huwag man ka, uh, huwag man ka kita grabe. Oh, kaya ba na, na po yung hinloan, guys O, sa manak na ni Kevin ako kulun na po na po di ay nak di ay po yung mga oh oh, oh. um, ko guys guys so good na good mix ko ano na ba na ko ni Pippin mga sinina mga short mga tanan volunteer lang mail volunteer naawa may sa kanya eh uh. naman yung pamangkin ko awa naman awa naman siya Of your Jesus. Holy Mary, Mother aircon oh. oh, oh. Yeah, na mga aircon. On Hala, gusto man na. Ah, oo, oh, oh, Sa ano ko 'yan? Pinsan ko 'yan. Sa insan ko, insan san madelicios. Ma delicious, yos, yos, yos. Ayos, ayos, ayos. Ma delicious, yos, yos. Okay. Bye bye na guys. Bye bye na guys.